Magandang araw, mga kaluluwa. Maligayang pagdating sa ating kanal kung saan ating sinisisid ang malalim at mahiwagang mundo ng mga tradisyon, pista at mistikong paniniwala ng iba't ibang kultura. Ngayon, ating babagtasin ang isang gabi na puno ng hiwaga, paggunita at minsan ay takot, ang gabing nagbubukas ng pinto sa kabilang buhay. Sa gabi ng Oktubre thirty-one, ang manipis na tabing sa pagitan ng ating mundo at ng kabilang buhay ay nagiging halos transparent. Ito ang sandali kung saan ang mga kaluluwa ay malayang naglalakbay at ang mga lumang paniniwala ay nabubuhay muli. Handa ka na bang harapin ang mga lihim na dala ng dilim? Ang petsang Oktubre thirty-one ay may iba't ibang pangalan at kahulugan sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit sa Pilipinas, ito ang pinakapuso ng paghahanda para sa undas. Kilala rin bilang All Saints Eve, Halloween o Araw ng Mga Patay sa mas malawak na konteksto ng pagdiriwang, ito ay higit pa sa isang simpleng selebrasyon. Ito ay isang paalala ng siklo ng buhay at kamatayan, ng pagyuko sa nakaraan at ng pagpapahalaga sa mga yumao. Ito ang gabing kung saan ang kalikasan mismo ay tila bumubulong ng mga kwento ng ating mga ninuno, nagpapaalala sa atin na ang pagitan ng mundo ng mga buhay at patay ay napakaliit. Para sa karamihan ng mga Pilipino, ang Oktubre thirty-one ay ang bisperas ng Araw ng Mga Santo, All Saints Day, sa Nobyembre uno at Araw ng Mga Kaluluwa, All Souls Day, sa Nobyembre two. Magkasama, ang tatlong araw na ito ay tinatawag na Undas. Ang tradisyong Katoliko ay nagtuturo sa atin na manalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio, na umaasa sa ating mga dasal upang makamit ang kapayapaan sa langit. Sa Undas, tayo ay nag-aalay ng mga panalangin at papuri, humihingi ng awa para sa mga yumao at pagpapala para sa mga nabubuhay. Ngunit bago pa man dumating ang Kristyanismo sa ating mga isla, mayroon na tayong malalim na paggalang sa mga kaluluwa at espiritu. Ang ating mga ninuno na sumasamba sa mga anito at diwata ay naniniwala na ang mga espiritu ng mga yumao ay nananatili sa ating mundo, maaaring maging tagapagprotekta o tagapagparusa depende sa kung paano sila tratuhin. Kaya naman, ang gabi ng Oktubre thirty-one ay nagiging isang natatanging pagsasanib ng sinaunang paniniwala at Kristiyanong debosyon, kung saan ang paggalang sa mga yumao ay nagiging isang sentral na tema.
Upang tunay na maunawaan ang misteryo ng Oktubre thirty-one sa Pilipinas, kailangan nating balikan ang nakaraan, libo-libong taon na ang nakalilipas. Bago pa man dumating ang mga Kastila, ang ating mga ninuno ay mayroon ng masalimuot na sistema ng paniniwala tungkol sa kamatayan at kabilang buhay. Hindi sila natatakot sa kamatayan. Sa halip, nakikita nila ito bilang isang paglipat sa ibang dimensyon, kung saan ang kaluluwa o diwa ng yumao ay nagpapatuloy. Ang mga anito, ang mga espiritu ng mga ninuno, ay itinuturing na mahalagang bahagi ng komunidad. Ang mga babaylan o katalonan, mga sinaunang pari o paring babae, ay nagsasagawa ng mga ritual upang makipag-ugnayan sa mga anito, humihingi ng payo, proteksyon at pagpapala para sa ani, kalusugan at tagumpay sa digmaan. Naniniwala sila na ang mga anito ay maaaring maging sanhi ng karamdaman o kasaganahan depende sa kanilang kalooban. Kaya ang pag-aalay ng pagkain, inumin at paggawa ng mga larawan o likha ng mga anito ay karaniwan. Ang paggunita sa mga yumao ay hindi isang taunang selebrasyon lamang, kundi isang patuloy na relasyon. Nang dumating ang mga Kastila noong ika sixteen siglo, dala nila ang Katolisismo at ang tradisyon ng All Saints Day at All Souls Day na itinuturo ang pagdarasal para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sa una, maaaring may salungatan sa pagitan ng dalawang sistema ng paniniwala. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagkasama ang mga ito, bumuo ng isang natatanging Filipino na bersyon ng undas. Ang tradisyonal na paggalang sa mga anito ay naging Katolikong paggunita sa mga santo at pagdarasal para sa mga kaluluwa ng mga namayapa. Ang mga undas na alam natin ngayon ay isang malaking pagtitipon ng pamilya. Libo-libong pamilya ang bumibiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya upang magsama-sama sa sementeryo, linisin ang mga puntod, maglagay ng bulaklak at kandila at mag-alay ng mga dasal. Ang Halloween na nagmula sa Celtic na tradisyon ng Samhain at dinala ng mga Amerikano ay nakapagdagdag din ng bagong kulay sa pagdiriwang. Ngayon, hindi na lang dasal at paggunita ang undas. Ito rin ay pagkakataon para sa mga bata na mag-trick or treat sa kanilang mga costume, isang paghalo ng modernong kasiyahan at sinaunang paggalang sa mga espiritu. Ngunit sa likod ng mga maskara at matatamis, ang esensya ng October thirty-one ay nananatili. Isang gabi kung saan ang mga alaala ng mga yumao ay muling nabubuhay at ang mga lihim ng nakaraan ay bumubulong sa hangin.
Mga pamahiin, mga palatandaan ng kapalaran. Kapag may nag-iisa na kandilang mabilis na nauubos sa puntod ng mahal sa buhay, ito ay tanda na ang kaluluwa ng yumao ay matinding nangangailangan ng dasal at paggunita, at marami pa itong dinadalang pasakit sa purgatorio. Kung hindi ito mapapansin, maaaring bumalik ang kaluluwa upang humingi ng tulong na magdudulot ng pagpaparamdam sa pamilya. Kapag nakakarinig ng hindi maipaliwanag na tunog sa gabi ng Oktubre thirty-one, tulad ng kaluskos, bulong, o pagbasag ng baso ng walang dahilan, ito ay senyales na ang mga kaluluwa ay nasa paligid at posibleng nagpaparamdam. Ang mga tunog na ito ay maaaring babala o simpleng pagpapaalala na hindi sila nakakalimutan. Dapat mag-ingat at mag-alay ng panalangin. Kapag may kakaibang langgam o insekto ang pumunta sa bahay na hindi karaniwan, sa ilang paniniwala, ito ay maaaring anyo ng kaluluwang bumibisita. Huwag itong papatayin o ipagtabuyan. Sa halip, maglagay ng kaunting pagkain o matamis bilang pag-aalay at paggalang. Kung biglang mag-amoy bulaklak o kandila sa loob ng bahay nang walang pinanggagalingan, ito ay pinaniniwalaang tanda ng presensya ng isang kaluluwang bumibisita. Karaniwan ay mula sa isang mahal sa buhay na namayapa. Ito ay isang paalala na sila ay malapit at nagmamalasakit pa rin. Kapag biglang sumama ang pakiramdam o nakakaramdam ng matinding lamig sa bahay sa gabi ng Oktubre thirty-one, ito ay maaaring senyales na may espiritung dumadaan o nananatili sa lugar. Ang lamig ay madalas na nauugnay sa enerhiya ng mga kaluluwa. Mahalagang panatilihing maliwanag at maaliwalas ang bahay. Kapag ang alaga mong aso o pusa ay tila may nakikita o nakakausap na wala namang tao. Ang mga hayop ay pinaniniwalaang may kakayahang makakita ng mga espiritu. Kung sila ay umuungol, tumatahol sa kawalan, o tila nakikipaglaro sa wala, maaaring may kaluluwang nasa paligid. Pagkawala ng mahalagang bagay. Kung may nawawalang bagay sa bahay sa gabing ito at bigla itong lumitaw sa ibang lugar, maaaring ito ay ginulo ng mga espiritu. Hindi ito masama, minsan ay palatandaan lamang ng kanilang presensya. Mga panaginip sa gabing ito. Panaginip tungkol sa yumao mong mahal sa buhay.
Kung sila ay masaya, malinis, at nagsasalita ng may kapayapaan, ibig sabihin ay nasa maayos silang kalagayan. Kung sila ay malungkot, marumi, o humihingi ng tulong, maaaring nangangailangan sila ng dasal. Ang pagdarasal para sa kanila paggising ay makakatulong. Panaginip na hinahabol ka ng multo o di kilalang nilalang. Ito ay maaaring simbolo ng mga unresolved issues o takot na kailangan mong harapin sa iyong buhay. O kaya isang babala mula sa kabilang buhay na kailangan mong mag-ingat sa isang desisyon. Panaginip ng puting ilaw o kislap. Ito ay positibong tanda, nagpapahiwatig ng gabay at proteksyon mula sa mga good spirits o anito. Maaari itong senyales ng pag-asa o kaliwanagan sa isang problema. Panaginip na nasa sementeryo ka at naglilinis ng puntod. Hindi ito masamang panaginip. Ito ay simbolo ng paglilinis ng sarili, pagpapatawad sa nakaraan at pagtanggap ng pagkawala. Ito rin ay paalala na bigyang pugay ang mga yumao. Panaginip na ikaw ay lumilipad o lumulutang. Ito ay maaaring simbolo ng paglaya sa mga pasakit o problema o koneksyon sa spiritual realm. Maaari itong maging senyales ng pagtaas ng iyong espiritual na kamalayan. Mga isinilang sa araw na ito. Ang mga isinilang sa gabi ng Oktubre thirty-one ay pinaniniwalaang may malalim na koneksyon sa espiritual na mundo. Sila ay madalas na mayroong sixth sense o matalas na intuisyon, sensitibo sa mga enerhiya sa paligid nila at madalas ay nakakaramdam o nakakakita ng hindi nakikita ng ordinaryong tao. Sila ay likas na mausisa, malikhain at may malalim na pag-unawa sa buhay at kamatayan. Ang kanilang landas ay madalas na puno ng misteryo at paghahanap ng kahulugan. Sila ay maaaring maging mahusay sa mga larangan na nangangailangan ng empatiya, pagpapagaling o pag-unawa sa sikolohiya ng tao. Gayunpaman, dahil sa kanilang pagiging sensitibo, kailangan nilang matutong protektahan ang kanilang sarili mula sa negatibong enerhiya upang hindi sila madaling maapektuhan ng kalungkutan o kabalisahan. Sila ang mga tagapagbantay ng mga lihim ng dalawang mundo. Mga iminamahal na pangalan.
Bagaman ang October thirty-one ay bisperas ng All Saints Day, November one, walang partikular na name day sa Filipino Catholic tradition para sa mismong October thirty-one. Gayunpaman, ang diwa ng paggunita sa lahat ng mga santo at banal at sa lahat ng mga kaluluwang nasa langit ay napakalakas. Kung mayroong name day sa gabing ito, ito ay para sa lahat ng mga banal na kaluluwa na gumagabay sa atin. Ito ay araw ng pasasalamat at pagkilala sa kanilang kabutihan at proteksyon. Ang bawat isa sa atin na may pangalan ng isang santo ay maaaring magdiwang ng bisperas na ito sa pamamagitan ng panalangin at pag-alala sa kabanalan na kinakatawan ng kanyang patron. Mga tradisyon at ritual. Ano ang nararapat gawin? Paglilinis at paghahanda ng altar puntod, ritual ng paggalang. Layunin. Upang bigyang pugay ang mga yumao, linisin ang kanilang pahingahan at ipakita na hindi sila nakakalimutan. Ito ay paghahanda rin para sa kanilang pagbisita ayon sa paniniwala. Ano ang kailangan? Mga bulaklak, marigold, gladiola, krisantemo ay karaniwan. Mga kandila, puti o dilaw, mga paboritong pagkain at inumin ng yumao, tubig, at mga kagamitan sa paglilinis. Kailan at paano gagawin? Sa araw ng October thirty-one, karaniwang umaga o hapon, bago sumapit ang dilim, pumunta sa sementeryo upang linisin ang puntod ng mahal sa buhay. Tanggalin ang mga damo, punasan ang lapida, at ilagay ang sariwang bulaklak. Kung hindi makapunta sa sementeryo, maaaring maglagay ng maliit na altar sa bahay na may larawan ng yumao, kandila, bulaklak, at mga pagkain. Habang ginagawa ito, magsalita ng mahina, tila nakikipag-usap sa yumao, nagpapahayag ng pagmamahal at paggunita. Panalangin. Walang eksaktong orasyon, ngunit isang taus-pusong panalangin na tulad nito.